Hi, ako si Doc M J at isa akong doctor to the barrio and sure.
Sa mahahabang lakaran, pagtahak ng bundok at pagtawid ng mga ilog, lahat haharapin ni Doctor M J Dupitas para mapaabot ang serbisyong pangkalusugan sa Gandara, isang munisipyo sa Samar sa Eastern Visayas. Pero malapit na rin matapos ang tatlong taong paninilbihan bilang kasapi sa Doctor to the Barrio program sa halos pitumpung barangay.
I experience per se na yung ma mabantaan or magkaroon ng threat when comes to vaccinations. Experience ko na mas pinapaniwalaan nila yung mga tambalan or yung mga quack doctors. I also experience on how to be more resourceful. Very limited ang availability ng mga gamot na pwede namin dalhin sa taas, sa mga bukid.
Health caravan ang estilo ni Doctor M J at apat pang kasamahan. At ang pinakamahalaga, konsultasyon.
There are some existing na barangay health facility. The problem is that walang tumataong mga midwife, nurse, or doctor doon. It's, it's a really far from the main health center. And I cannot blame naman yung mga tao doon if they don't go to the nearest na municipal na rural health facility kasi ang layo talaga. And the transportation cost alone is sobrang mahal.
Isa lamang si Doctor M J sa mga sumailalim sa Doctor to the Barrio program, dalawang dekada nang pinapagana para palawakin ang health access lalo na sa malalayo at mahihirap na lugar. Sa twenty twenty-one data ng World Health Organization, may halos walong doktor sa kada sampung libong Pilipino. Mababa sa rekomendasyon ng W H O na sampung doktor, kaya puspusan ng Health Department na tugunan ito.
Imbis na hintayin namin sa, sa barangay health station or sa district hospital, sabi ko sa mga tao ko, puntahan na natin bahay-bahay.
Ayon sa D O H, tinutugunan ng Puro Kalusugan Program ang pagbibigay ng serbisyo sa mga barangay para sa priority health outcomes tulad ng immunization, nutrition at maternal health. Sa pagpapalawak ng programa, inaasahang babanggitin ito bilang accomplishment ng health sector sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos.
Para sa isang grupo, mahalaga ang programa para pigilan ang pagdami pa ng H I V cases.
Sa nakikita nating problema, lalo na bumabata ang ating mga, ah, cases, kailangan talaga ng safe space na i-ensure mo na meron kang confidential and private and safe, safe ka para makipag-usap. Kung wala yung mga element na yun, hindi talaga pupunta.
Inaabangan kung mababanggit sa SONA ang H I V response sa gitna ng rekomendasyon ng D O H na magdeklara ng public health emergency.
Sana ma-declare siya as a national emergency to mobilize talaga resources, both for doon sa, ah, H I V and also for, gusto ko na rin isama yung T B.
Kasi magkadikit yan na, ano, na burden ng mga Filipinos.
Hamon naman ni Doctor M J sa gobyerno, isabatas ang Magna Carta of Barangay Health Workers, isa sa priority bills ng administrasyon, at ang kanyang sana sa SONA,
Mas mura na ang healthcare at tuluyan ng maging libre ang healthcare. Sa hirap ng buhay po ngayon, na nakikita ko sa mga nasa barangay na mas uunahin pa rin nila ang magtrabaho kaysa magpakita sa doktor.
Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.